Ang lakas tao ang pangunahing kalamangan ng Rusya laban sa Ukraine mula nang sumakop sila. Para kay Vladimir Putin, laging mahalaga ang mga numero. Kung makakapagpadala ang Rusya ng mas marami sa lahat, mapapagod nila ang Ukraine at mapipilitang sumuko. Iyan ang teorya. Nalaman na ba ng Rusya na hindi epektibo ang teoryang iyon kapag kulang na sila sa sundalo? Sa Zaporizhia, humihina ang puwersa ng Rusya dahil sa kakulangan ng tao, dahilan ng pinakadesperadong hakbang ni Putin. Hindi na sundalo kundi mga kusinero na ang pinapadala niya sa unahan. Noong Setyembre 12, inilabas ng Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine o Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine ang isang na-intercept na transmisyon sa radyo na nagbunyag ng nakakagulat na bagay tungkol sa mga puwersa ng Rusya. Nakikipaglaban sa Huliapola Front sa Zaporizhia. Mas mahina ang mga puwersang iyon kaysa sa sinasabi ni Putin. Sobrang hina sa katunayan na napipilitan na ngayon ang Rusya sa isang nakakatuwang paraan na ipadala maging ang mga kusinero ng militar ng Rusya sa gilingan ng karne na nilikha ni Putin sa Ukraine. Sabi ng Kiev Post, na-intercept ang tawag ng sundalong Ruso at komandante niya na nagbunyag kung paano gumagana ang militar ng Rusya sa Huliapola. Nagsimula ang tawag ng sundalong nagmamakaawa ng tulong na alam niyang malabong dumating. "Hindi ako makagalaw. Nanginginig tuhod ko. Hindi ko sila matapakan," sabi ng sundalo sa radyo. Hindi natin alam kung pagod na ang sundalong ito o nasugatan siya sa labanan laban sa mga tropa ng Ukraine. Kaya hindi na mahalaga ang Russian na commander sa kabilang linya. Sumagot siya ng matinding panunuya at walang pakialam sa sundalong dapat niyang pinangungunahan. "At nakalimutan mo pa kung nasaan ang ating evacuation team?" Tanong ng commander na may panunuya na parang sinasabihan ang batang pasaway. Parang gusto mong siya pa ang magmaneho at maglibot sa'yo. Tama ba ang pagkakaintindi ko? Kitang-kita agad ang kalupitan ng pamunuan ng militar ng Rusya, lalo na ng mga nakakaalam sa sistema ng Rusya. Hindi na dapat ikagulat ang kawalan ng malasakit sa sugatang sundalo. Kalupitan ang ugat ng militar ng Rusya. Ayon sa Center for European Policy Analysis, Center for European Policy Analysis, sa isang artikulo noong Marso 2024, hindi anomalya ang kalupitan at kakaibang asal ng militar ng Rusya. Inaprubahan ito ng Kremlin. Ginawa para alisin ang mahihina. At nagsimula pa noong panahon ni Joseph Stalin. Ayon sa SIPA, mahalagang bahagi ng doktrinang militar ng Rusya ang kalupitan, pagkawasak, at pandarambong. Halos 2 siglo ng haligi ng doktrinang militar ng Rusya ang mga ito. Dapat tandaan ng mga gumagawa ng patakaran na hindi sinusunod ng mga revanchistang kapangyarihan ang patakaran ng kanluran. Hindi lang nila minamaliit ang pagbabawal sa digmaang pananakop.
kundi pati ang mga patakaran sa pagsasagawa ng digmaan. Ipinapakita ng mga salitang ito kung gaano kasaya ang Rusya na magdulot ng kalupitan sa mga sumasalungat dito. Ang kalupitang iyon ay ipinapataw at inihikayat ng militar ng Rusya sa mga sundalo nila. Ayon sa SIPA, ipinapakita ng kasaysayan ng Kremlin na ginamit ng Rusya ang buhay ng mga nasakop nilang tao bilang kabayaran sa kanilang mga sundalo. Kapalit nito, kailangang maging simbolo ng kamatayan ang mga sundalong iyon, ayon sa inaasahan ng Rusya. Ayon sa SIPA, kaya ang mga sundalo ng Rusya ay nagmumula sa isang lipunan kung saan mataas ang antas ng karahasan sa tahanan at karaniwan ang pagpatay at panggagahasa sa asawa. Ang pagtanggal ng kriminalidad sa karahasan laban sa kababaihan ay nagdulot ng mga henerasyong kalalakihan na naniniwalang karahasan ang solusyon. Dahil sa diin sa kalupitan, naging manhid ang komandante ng Rusya sa tawag. Walang puwang para sa mga itinuturing na mahina, anuman ang ibig sabihin nito sa militar ng Rusya. Binigyang diin ito ng Kiev Independent sa isang ulat noong Hunyo 1, kung saan sinabi nilang isang grupo ng mga sundalong Ruso na kamakailan lang nabihag ay piniling sumuko. Mas natakot sila sa naranasang pang-aabuso kaysa sa pagiging bihag ng mga Ukrainian. Sabi ng outlet, kilala ang Russia sa paggamit ng gulag style na pang-aabuso para disiplinahin at parusahan ang mga sundalong lumalabag. Mayroong punishment squad ang militar ng Russia para hanapin ang mga sundalong tumatanggi sa utos, umaabuso sa alak o ayaw ng kanilang mga kasamahan. Ang mga tinatarget na sundalo ay isinasailalim sa pambubugbog at, sa ilang pagkakataon, inilalagay pa sa mga hukay na piitan. Ikinukwento namin ito para mabigyan kayo ng konteksto sa sagot ng kumander ng mga sundalong Ruso. Ganito ang buhay militar ng karaniwang sundalong Russian. Pinapahalagahan lang sila base sa silbi. At kapag nasaktan o nagkasakit, inaabuso sila imbes na tulungan. Pero hindi pa tapos ang kumander habang sinusubukan ng kanyang tauhan na sumagot. Sinasabi na hindi niya ibig sabihin na kailangan pang iligtas siya ng kanyang kumander. Dahil sa matinding galit, nawalan ng pasensya ang lalaki sa kabilang linya. Ibinunyag niya ang impormasyong magpapalakas ng loob ng mga mandirigmang Ukranyano sa Huliapola. Sinabihan kang pumunta mag-isa, baka kunin ka nila pagdating mo. Wala nang tao roon. Umalis na lahat. Sumasabak na sa labanan ang mga kusinero dahil hindi na kayo manalo, sigaw ng commander. Sandali lang, ang mga kusinero ay sumasabak na sa labanan. Kung may duda na mali ang pagkakarinig sa mga salitang iyon, galit na galit ang commander ng Russia habang pinapagalitan ang mga sundalo at naibunyag ang totoong sitwasyon ng puwersa nila sa Huliapola sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine. Dinala nila ang mga kusinero at operator ng komunikasyon rito at pinatay sila.
"Halika, kunin mo," sigaw ng commander sa radyo. Isa itong pagmumura mula sa pagkadismaya at kulturang militar ng Russia. Pero pagbubunyag din ito. Wala na sa kusina ang mga kusinero at namamatay na sa harapan. Sa digmaan sa Ukraine, desperado na ang Russia, lalo na sa Huliapola. Hindi ito kabilang sa kilalang lungsod sa digmaan sa Ukraine, pero naging target na agad ng mga puwersa ni Putin simula ng pananakop. Sa mga unang linggo, mas umabante ang puwersa ng Russia sa katimugang Zaporizhia Oblast, kabilang ang Huliapola, at lumapit sa labas ng lungsod. Natigil ang pagsulong at tumatag ang mga linya ng labanan sa timog ng Huliapola noong kalagitnaan ng 2022 simula noon. Matindi nang binobomba ng Russia ang lungsod. Simula Mayo 2022, halos araw-araw binobomba ang Huliapola, kaya maraming tirahan, sentro ng kultura, at infrastruktura ng lungsod ay nasira. Kasama sa matinding kampanya ng Russia para sakupin ang Huliapola, ang sunod-sunod na air at artillery strike noong Hunyo 2022 para sirain ang depensa ng Ukraine sa lungsod. Hindi nagtagumpay ang mga pag-atake at nakalaban ang Ukraine, nabawi pa nila ilang teritoryo sa paligid ng Huliapola. Noong Enero 2023 sa gitna ng diumano'y Christmas truce na ipinatawag ni Putin, pinagtaksilan ng Russia ang tigil putukan na iyon sa pamamagitan ng pagpapakawala ng humigit kumulang 230 artillery shell sa Huliapola. Sinundan ito ng isa pang nabigong opensiba sa lungsod na nauwi sa pag-atras at pagkastol ng mga sundalo ng Russia. Ipinagpatuloy ng Russia ang pambobomba at mga pag-atake hanggang kalagitnaan ng 2023 kung saan inilunsad ng Ukraine ang isang kontra-opensiba na umaasang mababawi ang Zaporizhia. Bigo rin ang kontra-opensiba tulad ng pag-atake ng Russia sa Huliapola at nagresulta sa pagtigil ng frontline sa timog ng lungsod. At ganoon na nga ang nangyari sa Huliapola mula noon. Tuloy ang pambobomba ng Russia at paminsan-minsan ay umaatake sila na nauuwi sa pagkamatay ng lahat ng kanilang sundalo. Dahan-dahan, ngunit tiyak, unti-unting ipinapadala ng Russia ang mga sundalo nito sa isang gilingan ng karne na sila rin ang may gawa. Paminsan-minsan, may nagagawa talagang pinsala ang pambobomba na talagang tumatama sa puso. Noong Agosto 2024, nasira ng isang pag-atake ang museo ng Huliapola. Gaano man kalungkot para sa Ukraine na makita ang mga gusaling iyon na nasunog hanggang sa lupa. Matagal na nilang inalis ang mga exhibit na dating nasa museo. Ibig sabihin, ang simbolikong tagumpay ng Russia ay mas maliit kaysa sa inaasahan. Wala namang nagbago sa Huliapola mula noong mga unang linggo ng pananakop. Noong Abril, iniulat ng TSNUA na halos 1,000 sa 12,000 dating residente ng Huliapola ang nananatili pa roon. Ginagawa ng mga natira ang lahat para mapanatiling malinis at tirahan ang lungsod na winasak ng digmaan. Sabi ng pulis na si Vyacheslav Shaiko, nagsasama ang Huliapola para tulungan ang mahihina sa paglikas. Kahapon, nilikas namin ang isang dalagang matagal na dito.
Nang magsimula ang airstrike, napagtanto ng lahat na dapat na silang umalis. Sabay-sabay nagsilikas ang mga matatandang residente, sabi ni Shaiko sa transcript of stenographic notes. Target ng Russia ang Huliapola. Mula simula ng digmaan, malaki ang epekto ng matagal na pagtatanggol ng Ukraine sa lungsod. Hindi pa bumabagsak ang Huliapola at napakaraming tropang Ruso ang napabagsak ng mga tagapagtanggol nito. Desperado si Putin kaya tinawag niya ang mga kusinero na hindi pa nakipaglaban para sumali sa digmaan. Alam mo na ang mangyayari sa kanila. Lahat ng umatake sa Huliapola ay namamatay. Mabilis na ipinaliwanag ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang nangyayari ngayon doon. Sa opisyal na post sa kanilang website, ibinunyag nila ang nilalaman ng leak na tawag. Sinabi ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine na hindi lang mga kusinero ang ipinapadala para lumaban bilang bahagi ng mga pag-atake ng Russia sa lungsod. Hinuhugot maging ang mga driver, signal operator, drone operator, at malubhang may sakit mula ospital para sumabak sa putukan sa Ukraine. Sila, kasama ang mga kusinero, ay ginagawang pambala ni Putin bilang huling pagsubok na masakop ang isang lungsod na hindi pa niya napapasakamay mula nang simulan niya ang kanyang pananakop. Maganda ang pagkakalarawan ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa sitwasyon. Dahil sa mahusay na depensa ng Ukranya at sariling kakulangan, malaki ang pagkalugi ng mga tropang Ruso. Sabi ni pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, hindi rin epektibo ang kampanya ng mobilisasyon. Ang hindi pagdadala ng resulta ay mahinahong paraan ng pagsabing nabigo ang huling pagtatangka ng Russia sa Huliapola. Ayon sa UNN, ipinapakita ng bagong pagtagas na ubos na ang ideya ng Russia para sa lungsod. Hindi umubra ang mga taon ng pambobomba ng artilyeriya. Ganoon din ang mga airstrike o magkakaugnay na pag-atake sa lupa. Ngayon, napipilitan ang Russia na gamitin lahat, pati sundalong dito nagbabantay, para sa tinawag ng UNN na nakakapagod na ataking karne. Tinatrato ng mga commander ang tauhan nila na parang bagay na pwedeng isakripisyo. Nakikita ng Ukraine ang lahat ng ito at parang nagbubudbod ito ng asin sa sugat ni Putin na kasing laki ng Huliapola. Tinapos ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine ang post tungkol sa na-leak na tawag na siguradong tatagos kay Putin. Pinaalalahanan ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ministry ng Depensa ng Ukraine ang mga sundalong Ruso na ayaw mamatay sa walang saysay na atake ay may pagkakataong iligtas ang sarili. Para magawa ito, sumulat sa bot ng proyektong Gusto Kong Mabuhay sa Telegram, sabi ng Ukraine na matalino ito. Alam ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine na kinakausap nito ang mga hindi dapat nauuna sa labanan sa huling bahagi ng pahayag. Napag-usapan natin na dahil sa kalupitan ng militar ng Russia, maraming sundalo nila ang sumuko noon. Ngayon, binibigyan ng Ukraine ng paraan ang mga kusinero At lahat ng iba pang ipinadala ng Russia para lumaban at mamatay sa Huliapola upang makaligtas. Sumuko na ngayon para mabuhay at masilayan ang bukas. Hindi ito bagong taktika ng Ukraine. Iniulat ng British Broadcasting Corporation noong Nobyembre 2022 ang pagsisimula ng proyektong Gusto Kong Mabuhay noong Setyembre 2022. Ang proyekto ay nagsisilbing hotline na maaaring ma-access ng mga sundalong Ruso sa pamamagitan ng Telegram, imbes na sa telepono. Ibig sabihin ay mas maliit ang tsansa nilang mahuli habang sinusubukan nilang sumuko. Sa unang 2 buwan ng programa, 3,500 mensahe ang natanggap ng Ukraine mula sa Russian military at kanilang pamilya. Ipinapakita nito kung gaano karami sa mga taong ipinadala ni Putin upang mamatay para sa kanyang layunin ang hindi naman talaga gustong mapunta roon. Bagamat libo-libo na ang nakipag-ugnayan, karamihan sa kanila ay hindi talaga nakakapagsuko ng opisyal sa Ukraine sa pamamagitan ng hotline. Noong Hunyo 2024, iniulat ng Defense Post na halos 300 sundalo ang opisyal na sumuko sa loob ng halos 2 taon ng programa. Mahirap malaman kung bakit malaki ang agwat sa dami ng mga sundalong Ruso na nagtatanong at sa aktwal na sumusuko. Madalas imposibleng makuha ng Ukraine ang mga sundalong gustong sumuko. Lalo na kung ang mga sundalong iyon ay nasa likod ng mga linya ng labanan o itinutulak sa isa sa mga atake ni Putin bago pa sila magkaroon ng pagkakataong isuko ang kanilang mga armas. Ang iba naman ay maaaring magpadala ng kanilang mga mensahe sa mga sandali ng kahinaan, ngunit magpasya ring hindi ituloy iyon. Mas pipiliin ko pang manatili sa militar ng Russia at sumugal sa laban kaysa mahuli bilang sumuko at maparusahan. Ang pag-promote ng pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine sa hotline matapos ilabas ang leak na tawag ay nagpapakita ng dalawang bagay. Aktibo pa rin ang I Want to Live program at naniniwala ang Ukraine na marami sa tauhan ni Putin ang nais sumuko. Patuloy ang dating ng aplikasyon. Sa Oktubre 2024, sinabi ng Kanal 13 na halos 40,000 sundalong Russian ang nag-apply sa programang I Want to Live. Ipinapakita nito na mas maraming tropang Ruso kaysa inaasahan ang gustong umiwas sa digmaan ni Putin, kahit karamihan sa kanila ay hindi makarating sa Ukraine. Ngayon, binibigyan ng pagkakataon ang mga taga-Huliapola. Nagtataka kami kung ilan sa mga kusinero at hindi mandirigma na pinipilit ipadala sa unahan ang tatanggap sa alok ng Ukraine. Ang mga tatanggi ay ipadadala lang sa giyera at dadagdag sa problema ng militar ng Russia. Hindi lang sa Huliapola, ipinapakita ng lungsod na ito na may problema ang Russia sa kakulangan ng tao na tinatago ng mga opisyal na bilang na inilalabas mismo ng Russia. Sa unang tingin, hindi dapat problema sa Russia ang alinmang bahagi ng front dahil sa mataas na pagre-recruit. Noong Setyembre 8, iniulat ng Kiev Independent na nakaka-recruit ang Russia ng 280,000 kontraktual na sundalo ngayong 2025. Ayon sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine, ang 280,000 ay patunay na nauuna ang Kremlin sa target nitong 343,000 sundalo bago matapos ang 2025. Lahat ng mga sundalong iyon ay tumatanggap ng malalaking bayad para sa kanilang serbisyo, kabilang na ang isang beses na signing-on fee na humigit kumulang $24,000. Kung titignan mong mabuti ang mga numero, makikitang mas nagiging desperado si Putin. Tinalakay ng The Defense Post ang ulat tungkol sa pangunahing direktorado ng intelihensya ng Ukraine at binanggit ang pahayag ni Deputy Head Vadim Skibitskyi. Marami sa 280,000 sundalo ay galing sa mga lugar na karaniwang di pinipili ng mga hukbo. Mga 25% ng bilang na ito ngayon ay mga taong nakakulong, iniimbestigahan, at may mga kasong kriminal na isinampa laban sa kanila, ayon kay Skibitsky. Sinabi rin niyang may 1,200 North Korean na sundalo ang inaasahang darating bilang bahagi ng 6,000 at may mga sundalo rin mula sa ibang mga bansa na pumipirma ng kontrata sa militar ng Russia na sa esensya ay kumikilos bilang mga bayarang sundalo sa ilalim ng utos ng Russia. Ipinapakita ng mga numerong ito ang dalawang bagay. Matindi ang pagre-recruit ng Russia, hindi dahil gusto ng tao ang digmaan ni Putin, kundi dahil marami ng nalalagas na sundalo. Makikita sa Huliapola na nauuna ang mga kusinero sa labanan dahil hindi maayos ang kalagayan ng mga tauhan ng Russia na sumasalamin sa mas malawak na problema sa digmaan. Ayon sa Ministry ng Pananalapi ng Ukraine, mahigit 109 na milyong sundalo ang nawala sa Russia dahil sa pagkamatay, pagkasugat, o pagkabihag hanggang Setyembre 15. Ipinapakita nito ang isa sa mga dahilan kung bakit kumukuha ang Russia ng mga recruit kahit saan sila makahanap. Maraming sundalo ng militar noong simula ng pananakop ni Putin ay wala na. Desperadong pinupunan ng Russia ang mga puwang gamit ang bagong recruit. Isipin mo rin ang mga taong lumalaban ngayon sa harap ng labanan. Bukod pa sa mga kusinero at driver na humahawak na ng armas imbes na gawin ang kanilang tunay na trabaho, may mga kriminal, North Korean soldiers na pinadala ng leader nila sa Russia at mga dayuhang sundalong mas interesado sa sahod kaysa laban. Alam ni Putin na maraming Russians ang hindi naniniwala sa kanyang mga ginagawa. Dahil dito, libo-libo ang sumusukong sumubok sa Ukraine, kaya iniiwasan ni Putin ang mobilisasyon. Balikan ang Setyembre 2022. Noong buwang iyon, inanunsyo ni Putin ang bahagyang mobilisasyon ng Russia na nagresulta sa halos 3,000 at libong katao na pumasok sa serbisyo militar. Ayon sa New York Times, sa Russia, kahit normal ang kontrol ng Estado, nagkaroon pa rin ng malalaking protesta dahil dito. Hindi bababa sa 1,252 katao mula sa 38 lungsod ang inaresto ng Russia dahil sa pagpoprotesta kasunod ng bahagyang mobilisasyon na ito. Malinaw ang mensahe. Sinasabi ng mga tao sa Russia na suportado nila si Putin, pero ayaw nilang mamatay para sa kanyang digmaan. Pagkalipas ng 3 taon, ang alaala ng mga protesta ay patuloy na gugulo sa leader ng Russia. Ang digmaan na sinimulan niya ay tumagal ng lampas sa inaasahan at libo-libong buhay ang nawala. Kung magmobilisa ka ngayon, ang mga protesta sa Russia noong 2022 ay wala kumpara sa mga nangyari noong 2025. Alam ni Putin na hindi papayag ang kanyang mga tao sa mobilisasyon kaya desperado na siya. Kaya siya nag-aalok ng malalaking kontrata, nagbabayad ng mas mataas kaysa karaniwang sahod ng mga Ruso sa harap ng mga tao na sa proseso ay sumisira sa ekonomiya ng Russia. Kaya siya kumukuha ng mga kriminal sa Russia at nagpapadala ng mga delikadong tao sa Ukraine na hindi pinagkakatiwalaan ng ibang militar.
Dahil takot si Putin sa mobilisasyon, tumatanggap siya ng sundalo mula Hilagang Korea, isa sa mas itinuturing na global na pariya kaysa Russia. At ang takot na iyon ang dahilan kung bakit ang mga kusinero ay nakikipaglaban na ngayon sa harapan sa Ukraine. Mas mabuting ipadala ang mga kusinero na iyon sa kamatayan para maantala ang mobilisasyon. Mas madaling aminin kaysa tanggapin na ang estratehiya ni Putin laban sa Ukraine ay labis ding nakasama sa Russia. Minsan higit pa, kumpara sa pinsalang naranasan ng Ukraine. Sa Huliapola, humihina na ang opensiba ng Russia, kaya nagiging desperado na ang kanilang mga kilos. Pero mukhang hindi alam ni Putin ang katotohanang iyon. Sobrang hindi niya alam na nagsisimula ng gumamit ang Russia ng mga salita laban sa isa pang bansa, na halos kapareho ng mga salitang ginamit nila laban sa Ukraine bago ang pananakop. Sukdulang kabalintunaan ito. Inaakusahan ng Russia ang Finland ng planong pananakop habang sila mismo ay naghahanda sa posibleng pananakop sa hinaharap. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa Military Show para sa mga balita sa digmaan sa Ukraine. Maraming salamat muli sa panonood.